Guys, grabe talaga ngayong araw na to. Sira na naman ang trabaho. Alam mo kung bakit nag-uulan. Ang hirap talaga ng buhay pagka umuulan. Hindi ka makapagtrabaho na maayos kasi basa ang kalsada. Lagi ka pang basa, lalo kung wala kang kapote. Hirap sa ganito pagka mototaxi talaga, guys. Isa pa, minsan walang nagbubook kasi walang ayaw, suma- ayaw sumakay ng mga pasahero. Dahil mababasa sila, ayaw rin sum- magsuot ng kapote. Tsaka isa pa guys, sa mga pasahero naman namin, pagka ganito nag-uulan naman, tulog nyo na yon, huwag nyo na kayo mag cashless or card, i-cash nyo naman. Parang awa nyo na. Kasi kami mga rider, kailangan namin ng cash. Para pag uwi namin, may pambili kami ng bigas, pambiling diaper, ulam. Para mas kahit sa ganun man lang, oh, makatulong naman kayo. Tsaka isa pa, pagka ginikas nyo, kami pa magpapa-cash out. May bayad pa, sampung piso, bawasan pa sa amin yun. Di ba guys? Sana man lang kahit konting ano lang. Oh, alam ba, kung ako pasahero, kakash ko na lang. Prepared ko na lang bago kayo umalis. Prepared nyo na para hindi na antimano, "Kuya, pwede ba GCash?" Cash nakalagay dun sa booking tapos pagdating sa drop, GCash. Di ba? Kami naman mga rider, wala magagawa kasi nga kailangan namin eh. Kaya yun lang guys, sa susunod, sana naman po. Uh, sa mga mahal na mahal namin mga pasahero, ayan, uh, kung pwede, kahit sa tag-ulan lang, kahit pag umulan, uh, pag magpe-payment kayo, sana i-cash nyo na lang. At syempre, dagdagan nyo ng konting tip para naman masaya ang mga rider. Yun lang. Uh, thank you. Huwag po akong babash. Ito lang yung damdamin ko kasi hanggang ngayon umuulan o pahinga ko kasi nga umuulan. Salamat. Bye.